Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Starting run.
Ayan, magandang araw po sa ating lahat. Muli, inyong napapanood si Noboy. Yan. Sa ngayon, <laughs> bago ko na makalimutan. Yan. Merry Christmas po sa ating lahat. Yan. Today, December 25. Yan. Merry Christmas, Merry Christmas. Sa ngayon, medyo tanghali na rin, mga around 10 AM. Yan. Sa ngayon, di bale, to, pupunta ako sa ano, sa bukid para ipastol tong mga ano, mga alaga kong mga kambing. Yan, gutom na gutom na rin sila. And along the way, yan, along the way, kumakain na rin sila rito habang hinihila ko. Pero meron talaga akong ano, pagpapakain na sa kanila na ano, na maraming damo. Yan. Di bale, pumunta kami ngayon doon. Tapos ito, itong mga ano, itong mga alaga kong kambing na to. Itatali ko muna sila doon para doon sila kumain. Kasi sa ngayon, merong ano, merong patakbo ang Pinoy Fitness na yun yung tinatawag na Santa Run. Di bale ito, ilalagay ko na lang sa screen. Yan. Yan. Yan yung Santa Run. Tapos sa ngayon naka on na din yung aking ano, yung aking Strava. On recording na ako. Di bale ang napili kong distance na tatakbuhin sa ngayon is 21 kilometers. So kakatapos lang ano ng Region 3 7 Peace. Ito, isisingit ko lang po pala to na ano, na i-upload na sa aking YouTube. Yan. Pero wag po kayong mag-alala kasi yung Region 3 na yung tinakbo ko nun sa ano, sa Region 3, iisa lang po yung thumbnail nun. And every thumbnail naman, nakalagay yun ng ano, R3 7 piece, tapos may mga episodes siyang ganyan.
Kaya hindi po kayo malilito kung nasa anong bahagi na po kayo. As long as na naka-subscribe po kayo sa aking YouTube channel na TIBKIR DAPAN, tapos naka-follow po kayo sa aking Facebook page, yan yung Noboy Takbo. Yan po pala, binago ko na rin po yung pangalan po ng aking Facebook page para halos magkasing kapares po sila sa Facebook page ko po ng pagbabike. Yan po. So, di bale, ito parang isisingit ko lang siya na i-upload na sa aking YouTube account and sa aking Facebook. Nang sa ganun ay parang ito yung magiging year-end run ko sa taong ito. Yan. Di bale, hindi ko pa tapos kasi i-upload lahat ng video ko nung tumakbo ko sa Region 3. Kaya naman parang isisingit ko na lang to na year-end run. Pero huwag po kayong mag-alala, gaya po ng sabi ko sa inyo kanina, as long as na naka-follow and share po kayo sa aking follow, basta naka-follow po kayo sa aking Facebook page, hindi po kayo malilito kung asa na po yun kasi may mga description naman po yung mga video, lalong-lalo na rin po sa YouTube, meron po din po yung mga description. Yan. Kasi marami pa po akong video na hindi ko pa po i-upload lahat. Kaya ito, isisingit ko lang po para meron akong bahagi ng taon na to na year-end run, ganyan. Huwag po kayong mag-alala kasi naka-organize naman po yung pag-upload ko sa aking activities. Kaya nga po, kung minsan pansinin niyo na halos wala akong ganyan. Kasi ako din na po mismo nag-edit ng mga video ko, ako din na po gumagawa niyan. Mag-isa ko na lang tumatakbo, mag-isa ko pang nagbi-video, ako pa mismo nag-e-edit, ako pa po mismo nag-upload. Yan, di bale, dito na kami, itong mga kambing ko. Yan, hindi ko alam kung saan ko sila itatali. Tingin-tingin pa ako kung saan pwede madaming damo. Yun, itong banda. Yan, sa may na to, malapit sa peak ng irrigation na to. Di bale, yan yung mga kambing. Ito yung isa, dito sa may bandang likuran ko.
Tali ko muna sila.
Yan. Di bale, yan, nipastol ko na sila. Proceed na ako sa takbo. Yan ako. Ito lang ako ngayon. Then, basta 21 kilometers, di ko alam kung mga ilang oras ako, tatakbo nito. Pero O kanyan, matik na nasa mahigit 2 oras yan kasi talagang alam ko na na ganun talaga yung oras, mahigit 2 hours. Kaya naman, within 2 hours, 2 hours above na inaantay ako ng mga kambing ko, sobrang busog na sila kasi ang matindi din dyan, nung itong mga nakarang araw, hindi ko sila nailalabas kasi umuulan-ulan and hindi kasi okay sa mga kambing yung nauulanan sila. Kaya naman, hanggang dun lang, kukuha kami ng mga pagkain, mga damo na papakain sa kanila kasi hindi sila pwedeng nauulanan. Pwede din silang maulanan pero accidentally lang, accidentally. Hindi yung ilalabas mo sila kahit umuulan. Huwag ganun kasi magiging hindi na normal sa ano yun, sa mga alagang kambing yung mga yun. So sa ngayon, tara na! Sumabay na kayo sa akin. Then mamaya pala, habang tumatakbo ako rito, siguro close ko muna yung video. Yan, para makafocus akong makatakbo ng 21 kilometers. Yan. Kasi tapusin ko muna and then kung anong mga updates mamaya, yan, mag-update naman ako. Yan, tara, tara, takbo muna tayo.
Distance, 1 kilometer. Time, 14 minutes, 38 seconds.
<laughs> Grabe. 14 minutes 38 seconds. Ayan, so narinig niyo naman yung oras, kaya di bale,
Okay, update sa ngayon. Takbo muna tayo.
eto kasama ko yung mga alaga kong kambing dun sa iba. Yun, sa iba ng huli ng isa. Pauwi na kami, tapos pero hindi pa tapos yung takbo ko. Meron pang 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Meron pang 6 kilometers na tatapusin ko. Di ba lang nangyari kasi, kaya kung bakit iuwi ko na tong mga alaga kong kambing. Kasi kanina bumuhos yung bugso ng ulan, pero ko lang naman, napadaan lang naman. Siyempre hindi kasi pwedeng nauulanan uli itong mga kambing. Lalo na't nagdadalang kambing itong mga alaga ko. Buntis yung dalawa. Hindi kasi pupwede yun. But sana hindi sila buntis, kahit maulan na sila, okay lang. Kaya naman, pagka uwi ko sa aming tahanan, Ibabalik ko lang ito sa kanilang ano, sa kanilang kulungan sa bahay para magpahinga muna sila doon. Tapos babalik ako uli dito sa daanan para tapusin yung 6 kilometers na natitira sa ano, sa takbo. Until now naka-open pa rin yung Strava. Kaya naman okay lang yan kasi normal lang naman yung maglalakad ka eh. Hindi naman ako kasing bilis talaga ng mga ano, mga runner ng 21 kilometers. But sana kung yung level nila is, ay yung level ko is parang sa level din nila na ano, na talagang ano, talagang magkasing pantay. Di bale, yan yung update sa ngayon. Then mamaya update ko kayo pagka pabalik na ako dito sa daanan para tapusin tong ano, tong takbo kong ito. And para ma-edit ko na rin yung video, ayan, para ma-post ko na rin kaagad.
Okay, ito sa ngayon. And tingnan mo sa
Pabalik ako sa ano, sa road. Pero hindi na mismo <laughs> dun sa pinanggalingan ng ano, ng alaga kong kambing. Kasi dire-diretso pa rin naman yung mapping nito eh. Kasi kahit saan ka man magtungo, at least yung route mo, as long as na hindi mo pinuputol yung kanyang Strava or hindi ka nagpo-post or hindi ka nag-stop, eh tuloy-tuloy lang yan. Kaya man halimbawa, jumingle ka lang sa may side, eh nasasama pa rin yun. Halimbawa, nagka-kuwan ka naman na parang direction ka, nasasama pa rin yun, nahahawi pa rin yun ng ano, ng Strava. Kaya naman, dito na ako banda. Dito sa may pinaka kon ko talaga, parang pinaka area ko na rin na ano, na tinatakbuhan ko. Pero maglalakad-lakad lang muna ako. Tapos mamaya tuloy-tuloy ko din yung takbo. Last 6 kilometers para matapos na yung ano, yung Santa Run ko ngayon. Santa Run kasi yun talaga yung pangalan ng event, Santa Run. Kasi bukas kasi yung ano, yung deadline nito, kaya naman dahil sa
Distance, 16 kilometers. Time, 2 hours, 13 minutes, 29 seconds. Previous kilometer in, 14 minutes, 55 seconds.
Ayan, 16. 16, 17, 18, 19, 20, 21. 5 kilometers pa. <laughs> Abutin pa tayo ng isang oras nun. Mabagal kasi akong runner eh. Yun. Bale, ganoon lang naman kasimple yun. Tsaka, <clears throat> ang importante matapos natin yung race. Kaya siya mabagal ka o mabilis ka, importante tapos yung race na maayos at matagumpay. Yun ang pinaka-importante doon. So dahil sa 5 kilometers na lang to, konting takbo-takbo na lang, tamang speed, tamang ano na lang yan. Medyo nagiging long hair na uli ako. Nakakamiss din magpa long hair. Yan. Kaya naman sa ngayon, yun talaga sa ngayon. Hindi. Kaya sa ngayon, tapusin ko na tong takbo na ito para okay na, all goods na. Kaya tapos na nga na, tapos ko nang takbuhin yung 21 kilometers ng Santa Run ng Pinoy Fitness. Yan. Di bale, pauwi na rin ako. Mag-upload na lang ako, tapos wash-washy, mga ganyan. Tapos kain, kasi gutom na rin ako. Okay, sa lahat po pala na may mga handang pang Noche Buena dyan, baka pwede naman po kayo mag-send food sa akin. Comment nyo na lang dito sa comment section ng Facebook page ko, Facebook account, tapos dito sa YouTube ko. Yan. Kaya naman, kung may send kayong food sa akin, send food lang po yan. Wala pong problema. Kung invite nyo naman ako, <laughs> okay lang din, takbuhin ko hanggang dyan. Yun, di bale, Merry Christmas po sa ating lahat and God bless po sa ating lahat. Thank you so much po sa inyong panonood. Ingat-ingat po.